Ayun, at isa namang City Bajaj 100 ang ating gagawin. Ito, magpapalit tayo ng kanyang headlights bulb kasi nga mahina daw ang ilaw nito. Tapos, yan, tatanggal natin yung kanyang bolt. Tapos ayusin natin yung wirings nito. Kasi nga, sabi ni customer natin ay masyadong kalat yung kanyang wirings. So ngayon, yan, tatanggal natin yung dalawang bolt dyan sa gilid, pagkabilaan. Yan, kabilaan yan. Yan, tatanggal natin yung black cowling niya. Ayun. At tinanggal natin kasamahan yung kanyang cowling. Tapos yan. Yan ang kanyang wirings. Yan. Yan. Yan pala ang kanyang wirings na yan. Oh. Napaka spaghetti. Spaghetti ng kanyang wiring. So yun. Yan, tanggalin mo na yung mga wires na nakakalat. Tapos ayusin natin yan mamaya. Papalit tayo dyan ng LED light, headlight. Yan. Testing natin yan, oh. Yan sa kanyang switch yan. Kasi palit tayo ng domino switch yan. Palit tayo ng domino switch. Testing natin kung alin yung sa high at sa low. Tsaka yung pinaka main yan. Ang kulay na pala ng main supply ng domino switch na mga idol ay blue. Ayun, at natapos natin yan, oh. Yan ang kanyang wiring siya. Nice natin yon. Yan, binatan ng electrical tape. Yan, para maganda tingnan, hindi siya kalat-kalat. So, yun. Kabit na natin yan. At nang masubukan na. Kabit na, kabit. Yan yung kanyang wirings mga idol. Yan, at nakabit na. So, subukan natin. Yun, ang kanyang headlight. Yan. Yan. Yan ang kanyang headlight. Yan, napakaliwanag niyan. Ang kanyang MDL, yan. Yun. Okay. Ganun lang siya mga idol pag nag-ayos ka mga idol. Yan. Ayos ng motor ni boss. Yan, ang ganda ng ilaw niya. May kasama pang MDL yan. High and low, dilaw tsaka white. Okay.